Tuluyan ng tinalikuran at mas piniling sumuko ng dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group sa mga otoridad sa Northern Samar. Ang pagbabalik loob ng mga dating rebelde ay katibayan na epektibo ang ipinatutupad na programa ng pamahalaan upang mahikayat sila na sumuko na at piliin ang mapayapang pamumuhay. Yan ang balita ni Corporal Marcelino Termenes.